Hi people! For today's video season, samahan niyo ako sa ganap ko ngayong Sunday. Because another day, another vlog naman tayo mga jay. People, may biglaan pala tayong bisita ngayong araw, no? Literal na biglaan, John. Kaysa pag-abot nila, tulog pa ang mga ferson, naghagok pang mga lubot. Oh yes, people! Nakabangon yung ahat ang mga ferson. Da, tagam, dugay man mang mata, pulaw-pulaw pa. So, magluto na ta. Magluto na ko karog sopas mga jay. Maong for the prepare na tagluto ko dira, no? Para na ikauna na tong bisita. So, mag for the hiwa lang tag repolyo dira, no? Hotdog, lamers, ganun. Basta mauno no. Gikan pa ni sila og ligo nila. Nagapit lang sila diri sa amoa. Dapat ani kami, mangligo dapat mi. Pero saon man, imtanon man ang ferson. Kutob na pud sa drawing ng plano. Oh, palaban na pud tag next time ani. Saon man, marami pa naman susunod. Kay saon man people, matuman pa man ang dili planohon kaysa magplano di man noon matuman-tuman.
Oh yes.
So fast forward, naluto na di atong lami ang sopas diri na. Magpurda kain ang mga person na. Ug oras na para husgahan nila kung nilutong sopas. Ug lami ba o dili ba? Pero in fairness, lami man siya. Okay na kayo. Og nangabot na atong mga kiddos dira no, kay mukaon na pud sila. For sure, gipanggutom naman og dula. Nagkita na pud ang mga pinsan. People, mga unday no. Happy Sunday sa tanan. Unta happy pud ninyo mga adlaw diha. Unta kauban pud ninyo yung tagsa-tagsang pamilya dira. Saon ba ya? Weekend lang baya taan niyo nang magkita-kita, mag-enjoy-enjoy, magbanding-banding sa pamilya ana. Kumbaga simple lang pero stress reliever na ni, di ba? Malimtan man lang nato atong problema na ginahuna-huna. Char. Hugot ka girl. Ang lalim naman nun. So mga na na people, happy Sunday to everyone. Till next video. Bye!